Ah, magnanakaw pa lang po siya niyan.
Nung parati, opo, opo, padating po sa bahay.
At nagmamanman po.
Dire-diretso po sa bahay po namin, parang sigurado po siya na yun talaga yung pakay niya, eh, yung bahay po namin. Yan.
Ah, okay.
Diretso po dun sa bahay namin, mag-park, ayan.
Parang ano siya, sir, pinatay niya talaga yung makina, no?
Opo, pinatay kasi maingay po yung motor. Ayun po yung motor ko, tinangay niya. Pagising po namin ng September 30 ng alas 10 ng umaga po, nung magbe-breakfast na kaming mag-iina, nakita na lang po namin wala na yung motor ko. Tapos po, syempre nataranta po ako, ginawa ko po, nagtungo po ako sa barangay namin sa Habay, nireport ko po, tapos nakita po namin sa bahay na pati yung cellphone namin, pera, alahas, pati yung mga relo, lahat po, ultimo yung buong wallet po tinangay.
Yung mga kagamitan na yon nasa motor?
Op, hindi po. Pinasok po kami pati sa loob po ng bahay.
Ah, okay. So, inunang ninakawan yung bahay.
Inuna, opo. Tapos binalikan po yung motor, sir. Kinuha rin po kasi po nakuha niya rin po yung susi ng motor ko.
Okay.
Tapos po, nung nalaman po namin na ganun po yung nangyari, dumiretso po ako ng barangay, ni-report ko po. Tapos po, dali-dali po rin ako pumunta ng police station para i-report po yung nangyari. Tapos itong police station, nung tapos na po yung report ko sa police, tinulungan naman din po ako ng police na magtungo para sa HPG. Ngayon, para po ipa-alarma yung motor ko. Ngayon po, syempre, inaantay ko na lang po sana yung investigation kasi nakita po namin doon sa video na naka-face mask, naka-helmet, hindi po tukoy yung suspect.
Okay.
So, nung dumating po yung October 3, may nagchat po sa akin na ang pangalan Rachel Trinidad. Yung Rachel Trinidad po na yon, nagpakilala po siya na siya daw po yung nakabili ng motor ko. Ang hinihingi niya po sa akin is, hindi niya na raw po kasi makontak yung nagbenta na nagpakilalang pinsan ko daw po ko at kailangan ko lang daw po ng pera. Ang ginawa ko po, ang sabi niya po sa akin, kuya, kailangan ko pa ng isa mong ID para sa ano po, sa notaryo or deed of sale kung gagawin, sabi nung Rachel Trinidad sa akin. So ako naman po, dahil sa kagustuhan ko mabawi yung motor ko, sinakyan ko po yung sinasabi niya na, o sige po, ganito. Hindi ko po muna sinabi na nananakaw yung motor ko. Nung sinakyan ko lang po yung sinabi niya, 2 days niya pong hinold yung motor ko. Kumbaga kahit anong pagmamakaawa ko, sabi ko, ma'am, yung anak ko po may sakit. Sinend ko yung video, suka ng suka, inihika. Sabi ko, 2 days po kasing hinold niya talaga yung motor ko na hindi siya nakikipagtulungan, di niya sinasabi kung saan yung address niya or ano. Tapos sabi ko po sa kanya, ma'am, tas nung araw po na pang 2 days, dumating daw po yung kapitbahay niya, sinabi sa kanya na naka-alarm yung motor. Pinagbintangan niya po ako na ano, na benta bawi daw po ako, yung modus ko. Pinagbintangan ako nung nakabili, nung Rachel Trinidad ko at pinost niya po ako. Ngayon po, sinabi ko po yan doon sa investigador namin sa Bacoor. Tapos po, etong Yung Bacoor, ano naman po is, baka sabi niya, baka yan lang yung magnanakaw ng motor mo. Sinusubukan ka lang, ganto ganyan.
Okay.
Sir, as of now po, yun nga po, tulad ng sinabi ni complainant, gumawa po ako ng report, then at the same time, yun po ay referred to HPG. Then afterwards po, nag-ano po ako, together with the complainant, pa-assist po kami sa mga kapitbahay niya regarding sa mga CCTV footages para malaman po natin o ma-predict natin na talaga yun po ay motor napping incident po. Tapos po, sir, may si complainant po ay meron na siyang tinatawag natin yung suspect po. Pero at the same time po, inaalam pa po natin kasi yung witness po mismo ang makapagsabi na yun po yung nagbenta sa kanya ng motor. So probably po, we will file a case against the suspect po pagka ready na po si complainant.
So may identity naman tayo ng suspect na ito.
Opo, meron po.
Yes po.
Tapos po nalaman ko po na itong suspect po na to is wanted po at sinugod po kami niyan sa bahay. Pagtapos ko pong malaman, mga ilang araw po nung October 10, pumunta po yung kapatid niyan dun sa bahay namin na may mga kasamang kalalakihan. Di ko alam kung sino, marami po sila eh. Tapos po, sinugod po kami, nagwala doon, nagbanta, tapos po kinalampag yung gate at naghamon ng away. Bilang protection po, naghahapunan po kami noon. Sabi ko agad sa pamilya ko noon, "Mama, pasok mo yung mga bata." Sumigaw na tong asawa ko na, "Pa, pa," kasi kasama ko yung papa ko sa bahay. Kasi nga po may naganap na ganyan, kaya sinamahan muna kami dun sa bahay. Sabi niya, "Pa, si Christian napapaaway sa labas kasi sinugod ako ng maraming kalalakihan, hindi lang isa, hindi lang tatlo."
Nalaman na ba niya na na-identify niyo na siya kaya ka sinugod?
Ang totoo po kasi, kakilala po.
Meron ba kayong previous na alitan nito?
Wala po.
So ngayon lang nangyari.
Wala po. Ngayon lang po.
So bakit bigla silang sumugod sa inyo? Anong pinagsasabi nila?
Ang sinabi po ay ano daw pong problema namin, hindi ko po alam kung bakit po sila sumugod or what, kasi hindi naman po ako sa kanila nakipag-confrontation. Ang ano lang po, one time, kasi bumibili po ako sa lola neto. Siyempre, sa kagustuhan ko mabawi yung motor ko, sa totoo lang po yung lola niyan, medyo gustong-gusto yung anak kong babae. Gustong-gusto laging nilalaro.
Okay.
Ngayon, nakiusap ako, "Nay, yung apo nyo raw po," sabi nung nakabili, yun daw po yung ano, kung pwede lang po, balik nyo na lang po yung motor ko, din ako magsasampa kasi ginagamit ko sa hanap buhay ko, wala akong hanap buhay. Sumunod po itong suspect, yung pinaka primary suspect po nung nagnakaw. Sumunod po sa bahay, may dalang tubo, bigla po akong hinataw. Sinalag ko po yung tubo, kita po dun sa video, sinalag ko po yung tubo, yun po yung ginawa ko na pinalo ko sa kanya. Kasi po, prinotektahan ko lang yung ano ko po, sinaktan niya na po ako doon sa mismong tapat ng bahay namin.
Okay. Ilan sila nun?
Yung kapatid niya po, marami po silang kasama, yung kapatid niya. Pero yung suspect po nung dumating, mag-isa lang namin.
Master Sergeant Calaor, ano po yung mga nakikita ninyong pwedeng isampa po dito?
Sir, sa regarding po doon sa Complaint ni Sir Christian, yung tinatawag po natin anti-carnapping law. Tapos yung nangyari po sa kanilang insidente, ang ano po kasi parehas po silang nag-complain sa barangay. Tapos ngayon po nag-hearing po yata sila 3 times. Then pagkatapos po nun yung tinatawag natin certificate to file action, sa amin na
Di.
Okay.
po yun.
Master Sergeant, baka nakalimutan natin pati yung bahay nilooban. So dapat huwag nating ilimit sa carnapping. Meron ding robbery na nangyari dyan.
Opo. Tsaka yung...
Eh sinabi mo, pinalo ka ng tubo.
Opo, dun dumating po yung suspect, may dalang tubo, pinalo ko sa harap ng mga tanod. Imbis na nandun na po yung mga tanod nung time na yon.
Teka lang, kasama mga tanod.
Imbis po na kami po yung awatin or anuhin po, kami pa nga po yung kinasuhan ng mga tanod na nanakit daw po kami ng mga tanod. Yung tatay ko mismo sinuntok ng tanod. Kaya ako kami doon no, hindi na kami umuwi. Takot na takot ho. Ang asawa ko buntis. Isang taon ng anak ko. Takot po kaming umuwi. Di na kami makauwi. Kasi po walang kakampi. Hindi namin alam sino ang kakampi. Hindi nila yung dinampot. Di nila dinampot. Kami pa po nga ang binitbit nila eh. Tapos pagdating po sa police station, kami pa ang nireklamo. Kami po ang sinugod. Kami pa po ang nireklamo na kami daw po ang nakapanakit. Kami raw po ay nanakit ng mga tanod. Kami pa ng tatay ko ang ikukulong. Sana nung gabing yon.
Sergeant, dapat magkaroon din ng investigasyon dun sa pangalawang insidente.
Siya po talaga kasi yung umaasikaso lang sa amin. Wala pong ibang umaasikaso. Tangi itong si Sir Calaor.
Yes.
Ultimo pagkuha ng CCTV, siya po yung sumasama sa pamilya ko po. Siya, malaki po yung tulong po sa amin na ito ni Sir Marvin.
Yes. And we appreciate naman if our policemen are doing their job.
Kasi po, opo. Opo. Siya rin po yung nagbigay sa amin ng una nung wala po kaming kapera-pera.
Okay?
Binigyan niya kami pangkain.
Yes. Colonel, una kong tanong, nahanap na ba yung sasakyan?
Actually, sir, we're in the series of conducting investigation pa rin po. Parang hindi pa. Parang hindi pa po. I have to confide with my investigator, sir. We will exert more effort po. We will utilize po yung mga police personnel natin at saka yung mga BIN para po makatulong po tayo sa victim natin. Rest assured, sir, na gagawin po ng Bacoor PNP ang lahat para po makatulong po sa victim natin, sir.
Colonel, paki-monitor na lang po, no? Kasi ang nakikita ko dyan, kung may nangyaring pananakit, it's either a serious physical injury or kung ano pa man ang pwedeng intention nila at the time.
Hindi pa po sila tumitigil, sir, hanggang ngayon eh.
Yes, sir. Opo.
Kinumbinsi po nila yung nakabili na ako raw po ay masamang tao. Ngayon itong nakabili ng motor, tingin, ako po ay masama, pinost po ako.
Hindi. Yung nakabili na yan, it's up to her kung sinong paniniwalaan niya kasi ikaw may-ari eh. Otherwise, siya yung maiipit.
Pinaniwalaan niya po, pinost niya pa nga po ako, gumawa na siya ng post ngayon, nakakarnaper daw po ako.
Kaya nga, sa lahat po ng netizens natin ngayon, meron din tayong tinatawag na anti-fencing law.
Yung anti-fencing law po natin ay pinaparusahan din yung mga knowingly bumili ng mga nakaw na gamit. So kung siya, alam na niya, kasi sinabi mo na nga na ikaw yung totoong may-ari nun, eh binili pa rin niya dun sa magnanakaw, eh pati siya may liability niyan. Okay? At dapat nga yung nakabili, okay, kung makipagtulungan na sa'yo. Kasi under anti-carnapping law, Shari, alam mo ba, merong provision dyan.
Mhm.
There is a reward provision. Ibig sabihin, kung makikipagtulungan, yung sino mang may information about carnapping, meron ding pabuya ang batas sa kanya.
Ang ginawa po niya, binalik po niya doon sa magnanakaw yung motor. Tapos ngayon po, pinopost niya pa po ako.
Okay. Again, it's up to her kung ano yung gagawin niya. Pero our policemen will do the necessary investigation.
Sige sir, kausapin namin kayo dun sir and aasistehan po namin kayo sa office po ni Colonel Caracedo po, no, para po mas matutukan po natin yung kaso po.
Opo.
Okay?
Opo, ma'am. Salamat po, ma'am.
Sige po, maraming salamat po.